Sino nga ba ang gaganap bilang Missus AngelicaYulo? Ai Ai perfect daw bumida, Sylvia bagay din. Agree ba kayo mga ka-trend vibes na ang comedy queen na si AiAiDelasAlas ang gumanap bilang Angelica Yulo sakaling matuloy ang pagsasapelikula sa buhay nito? Base sa mga nababasa naming comments sa social media, marami ang nagsasabing bagay kay Ai Ai na mag-portray bilang nanay ni dalawang time Olympic gold medalist CarlosYulo sa life story nito. Naiulat nga kamakailan ang plano raw ng isang mayamang negosyante na isapelikula ang makulay at controversial life story ni Angelica, based na rin sa pahayag ng content creator na si Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel. At ang mas bonggang good news pa, nagsabi raw ang rich businessman na patitirahin din niya ang pamilya Yulo sa pag-aari niyang bahay worth ninety-five million pesos hanggang kailan nila gusto. Ibig sabihin, parang ibibigay na rin ng galanteng negosyante sa pamilya ni Angelica ang naturang bahay. Sa official Facebook page ng Bandera ay marami ang nag-react sa balitang ito at halos lahat ay nagsabing deserve ng pamilya Yulo ang ibibigay na tulong ng naturang negosyante at pabor din sila sa pagsasapelikula ng buhay ni Angelica. May nagsabing perfect si Ai Ai sa role pero may nagbanggit din sa pangalan ni na CherryPiePicache, SylviaSanchez at Irma Adlawan. Narito ang ilang komento ng mga netizens. Pwede pa ay laban ang magiging movie na yan sa iba't ibang awarding bodies na international, true to life story talaga, maghahakot ng award yan. Ganyan ang big rewards na gift ni Lord sa kanilang magpamilya except sa suwail niyang anak. Kaya huwag masyadong paguluhin ang landas ninyong mag-anak. Go on your own. Do not retaliate or make revenge, so many understand your needs and situation. God has the power to make your life worthwhile. Mabuti silang magulang dahil tinaguyod nila mag-aswa mga anak nila sa larangan ng sports. Ibig sabihin suportado nila mga anak nila kahit sa mahirap na sitwasyon, kaso lanang na in love sa golden boy lumaki ulo. Dot wag inaman sana ganon, sana maging okay na kayo mag family new year na, sana magsaya na kayo kasi marami ng pera. Dakilang ina kasi, kahit talentado ang mga anak mo kung walang pakialam ang magulang wala ring mararating ang mga anak. Wala namang problema kung gawa ng pelikula, mas mabuti lalo pa kung si Ai Ai ang gaganap or si Missus Yulo mismo, sabi ng kapitbahay namin. Bagay din si SylviaSanchez at CherryPiePicache sa role as AngelicaYulo. Sure na sure na mabibigyan nila ng justice ang character. Kayo mga ka-trend vibes, may suggestion ba kayo? Sino ang bet nyo na gumanap bilang AngelicaYulo?